Hello, hello mga katigang. Ito na yung panglima. Panglima at saka pang ano siguro ito, pang last na kasi eh, dessert na eh. <laughs> May dessert na ako eh, ayan.
Kaya ang ginamit pang pala.
Ito. Mamon. <laughs> Mamon. Mamon, mamon, mamon. <laughs> Mamon yata ito eh. Ewan ko ito. Ito naman, eh, calzones ito eh. Ang ano ito eh. Ito naman, yung parang ano, prinito na ano sa mantika, <laughs> yung pinalitaw sa mantika. At saka yan, ito yung pangbata. Ito yung ano, gelatin. Inuna ko na. Kaya last round na siguro ito. Okay, okay mga tigang, tuloy ang lamon.